What's up, what's up guys? For today's video, magluto po kami ng ginataan ngayon.
Kain tayo guys.
Oh, saging, kamote, glutinous rice, at saka yung sago. Ito yung chip cook namin guys, oh.
Ayan. Umapaw na.
Ayan, oh.
<laughs> Umapaw na.
Umapaw na yung gata na ano na namin yung gata guys. Nilatik na namin yung gata.
Umapaw na guys.
Ayan, naghalo na kami ng ano eh. Yung gata guys, gata. At saka nilagyan na namin ng asukal.
Palambutin natin to.
Sa sago. Dapat wag mo na yun, bay. Alata na ba yung ano?
Hindi naman matunaw to eh. <laughs> Gata na yun.
Ha? Ayun guys, nilagay na ni Chief Cook yung ano,
Guys, sago to guys eh.
sago.
Hindi naman matunaw to eh.
<laughs>
Sago pa rin to eh, hanggang sa maluto. <laughs> Kaya ganito tong sago na to. Dapat pala hindi pula yung ano, no, asukal natin.
Ha?
Dapat pala hindi pula.
Puti.
Dapat pala puti, no?
Okay lang yan, maano yan.
Parang biko pa yan.
Dapat may kulay tayo na eh, no? Ayun guys. Oh.
Dito. Yari tayo kay ano yan.
Ayan, niluto namin guys yung ano. Nagluto kami ng gata ngayon, pang merienda guys, pang merienda. Ginataang bilo-bilo guys.
Lagyan mo na ito ba?
Alin? Ito? Oh. Saan dito?
Papakulo mo na. Pakulo mo na lang.
Pero lata na to, Chris.
Oo. Pwede na nga almusal yan eh.
Ha?
Pwede na nga almusal yan.
Ah, lata na yun. Kamote at saka yung ano.
Mga kanay.
Wala pa lang sunod-sunod
Pinakuluan na namin muna yung ano guys, kaya para mabilis yung kamote, ang hinalo namin yung kamote at saka yung kamuting kahoy. Yan guys, oh. Tapos yung glutinous rice. Hindi pa tapos yung glutinous rice, ano pa. Ginawa pang bula-bula ni Chief Cook. <laughs> Ginawa pang bula-bula yung Chief Cook yung ano, glutinous rice. Ano natin, pinapakuluan na natin yung ano, yung gata at saka yung huling gata, Chris.
Tama ko na dyan.
Ha?
Tama ko na.
Sinama mo na yung ano?
Yun lang nga sabaw natin. Sama mo na yung sabaw niyan. Yung kumulo.
<clears throat> Dito muna tayo sa labas guys kasi mainit dito. Nasa likod tayo ng aircon. <laughs> Pang niluto tayo ng aircon din eh. <laughs>
What's up, what's up guys?
Malambot ba yung ano, Chris?
Ha?
Yung glutinous rice.
Yeah, ano ba?
Ayun, ginawa pang bula-bula yung ano, glutinous rice <laughs> guys.
Bula-bula?
Ginawang bula-bula muna.
Eh, ano mo na lang.
Ha?
Malambot kasi. Ano mo na lang yan. Sama mo na yan.
Ano, unahin dyan?
Lagyan mo na yung ano, kamote. Tsaka yung saging. Palambutin mo na yan.
Malambot. Di ba malambot na?
Hindi, lagyan mo na. Eh. Para may mix na lang.
Ihalo na natin tong ano guys, yung ay, mainit. <laughs> Mainit pala. Ilagay na natin yung kamuting kahoy do guys at saka kamuti. Halo natin doon sa nakulo ang gata. Basahan.
Lipat muna natin tong ano guys, cellphone. Kape, kape na.